Hi mga palangga, good morning. So, bag-o lang ko bugtaw kag wala pa gid ko kahilamos. So, bali today is manag-ob ta sang tubig kay nakabakal ko sang bag-o nga OROCAN. And it, ano siya guys, nan. Amo siyang nabakal ko kagapon, sponsored by Ma'am Chinky. Wow, thank you so much, ma'am. So, ayan. So, may lalagyan na kami na sa C R. Kasi bumili ako nito mga palangga dahil ipapaayos namin yung C R namin kasi sobrang sira-sira na talaga. So, ipapakita ko sa inyo mamaya ang C R namin. So, medyo nakakahiya, pero okay lang kasi ipapaayos naman namin. So, ito yung bili ko. Ayan. Tapos may pack, may umbrella pa sa loob yung pako. Ayan. So, ito yung lalagyan ko ng tubig sa C R namin. So, bale ipapaayos ko, tapos ito yung ilalagay namin para may mastakan kami na wa-, ng tubig. So, ayun. So, samahan niyo ako mo-, mamaya mga palangga dahil pupunta ako sa balon para mag-igib para dito. So, tingnan natin kung ilang, um, container yung mailalagay dito. And then, naibili ko lang to pala mga palangga for almost five hundred. Wow! Mahal ah, pero buti na lang nakatawad ba yun? Naka ano ako, naka-less kasi sabi namin kung pwede four fifty na lang. So, ayun na, um, nag-ano naman sila, uh, pumayag naman sila na mag four fifty na lang. So, ayun. So, tara na, samahan niyo ako guys na mag-igib para, para magkaroon kami ng maraming tubig <laughs> dyan. So, ayun. Samahan niyo ako guys. At saka mga palangga, yung purpose ng pako is, um, ito, yung umbrella, is bumili ako ng dalawang plain sheet. Uh, uh, ito yung isa. Dahil ilalagay ko po doon sa yung butas-butas na po yan. Kasi, oh my God, sobrang sira na talaga yung bahay namin. So, <clears throat> excuse me. So, kailangan ko ring ipaayos yon. So, pasensya na, wala pa akong budget. And mahirap lang po talaga kasi nag-aaral pa ako. So, yung pera madalas, uh, pumupunta sa tuition fee. Yes. Laban lang. <laughs> And now, pupunta na ako sa C R namin kasi doon ko siya ilalagay. Wow. Wait lang, kukunin ko pala muna yung pako kasi hindi naman kailangan ng C R. So, ito, dito ko lang muna siya ilalagay. So, ayan.
Um, tingnan natin kung ilan yung container na mapupuno ko dito. Ayan. Honestly, sobrang laki niya talaga and worth it sa kanyang presyo. Nakakahiya yung C R namin kasi kulang pa talaga sa aruga. <laughs> Ayan yung C R namin guys, oh. Ayan. Pero don't you worry mga palangga kasi ipapaayos ko naman yan. So, hindi pa talaga okay. So, pasensya na talaga kasi sobrang sira na talaga. Ayan. Ayan, yung, yung ano nga, yung tapakan ta. <laughs> Yung floor nga is, ayan, oh, butas, may, ano na siya, may crack. So, ayan. So, ito lang yung C R namin mga palangga. Pero don't you worry mga palangga kasi ipapahalo blocks ko yung gilid nito para maayos. Tapos, lagyan namin ng pintuan. So, ayun mga palangga. So, ilalagay ko na po doon ang, eto, yung OROCAN para ma makapag-igib na po tayo sa balon. So, ayan, um, keep watching. <laughs> So, ayan mga palangga, lalagyan ko muna ng tubig para mahugasan siya. Kasi may mga, may mga hindi maayos dito sa loob. <laughs> Charot. May mga madudumi siya. So, mas mainam kapag malinis ang loob. So, ayan. Ayan, ito pala yung presyo niya guys. Ayan oh. Wait lang, hindi masyado makita. Pero, ayan. Nasa five hundred po talaga yan. So, ito na. Ilalagay ko na doon sa sa loob. Wait lang, dandahan. Baka masira. Ayan yung C R namin guys. Oh. So, ayan. Dyan ko lang siya ilalagay. So, so dyan ko ilalagay para malagyan natin na ng tubig. So, ayan. Pupunta na tayo sa balon. So, ito yung takip niya guys. Ayan. So, ayan yung dingding niya guys. Ayan, yan yung dingding niya mga palangga. So, sana maiayos na to at mahalo blocks na. Ayan yung paligid, oh. Pasensya na po ha, ito lang yung C R namin. Ayan. So, ayun guys, da, uh, pupunta na ako mga palangga sa may balon. At ito lang po muna yung dadalhin ko instead sa balde. Kasi nasira po yung balde namin. And wala na po talaga kaming balde na maliit. So, ito na lang muna kasi ito yung uh, kayang-kaya ko. <laughs> So, ayun. Ipapakita ko na po sa inyo yung balon namin. Update ko lang din po pala kayo. Ito po pala yung tinataniman namin kung saan dito kami kumukuha ng source sa pang-ulam namin. Wow. Ayan oh. Nabinyagan na ni Mama. So dahil kakagising ko lang, medyo napagod talaga ako mga palangga. So ayan, baka sa susunod may maitanim na akong talong dito, sitaw at saka iba, iba't ibang klaseng gulay para naman may maiulam kami. Ayan. Maliit lang po talaga siya pero sobrang laking tulong na siya mga palangga. And finally mga palangga, andito na ako sa may balon namin. So ayun, binabakbak na ni Mama. Kasi nung dati is naglandslide niyan. So ngayon kukunin namin yan kasi nagpaplano pa, nagpaplano din ako na dito mismo sa bandang dito is ipapasemento ko siya para hindi na bumabalik yung tubig. Like, sobrang, ano, ano tawag nito? Pumupundo kasi yung tubig dito kaya hindi, hindi ako nagagandahan. So ito yung balon namin. Wait lang, ipapakita ko sa inyo. So ito siya guys. Ayan. So hindi pala nauubusan ng tubig dito kahit sobrang liit lang niya. Ayan. So eto, ipapatanggal ko po iyan para magiging uh, malawak dito. Ayan. So ayan lang dito. Ayan. So ayun mga palangga, i-update ko lang kayo mamaya kung ilan yung container na mapupuno ko doon sa OROCAN namin. So ayan. So ayun mga palangga, naka isang container na ako. So i-update ko lang kayo mamaya kung napupuno ko na po yung OROCAN namin. So let's see kung ano talaga, kung magkano or ilan na container yung map kung ilang container po ang maip, mailagay natin dyan. So ayun guys, <laughs> pasensya na nabubulol ako dahil sobrang <sighs> nakakapagod ah. Pero fighting. So ayun guys, finally napuno ko na siya. <sighs> Grabe. Grabe, nakakapagod pala kapag ikaw lang mag-isa mag-igib, no? So ayan, nakalimang container ako dito. Ayan. So ayan, dahil puno na. So itatakpan na natin para pwede na siyang magamit later. <sighs> Grabe, like, parang mababawian ako ng buhay. <laughs> Joke lang. Pero legit, sobrang <clears throat> nakakapagod talaga and <sighs> anong tawag dun? So hanggang dito na lang mga palangga. Oh my God, sobrang nakakahingal ah, pero fighting. So, ayun mga palangga, hanggang dito na lang muna mga palangga. Hanggang sa susunod, paalam!